Sa mundo ng basketball, ang height ay hindi lamang isang pisikal na katangian kundi malaking advantage para sa mga players at ito'y may epekto sa laro. Noon, ang mga pinakamatatangkad na players ay nakatambay lamang sa pinta na kumukuha ng rebounds at ang humaharang sa tira ng kalaban. Ngunit sa pag-evolve ng laro, ang mga matatangkad na manlalaro ngayon ay kaya nang magdala ng bola at may tira pa sa labas. At sa paglipas ng mga taon ay marami na tayong nakitang matatangkad at higanteng players na dumaan sa liga. Kaya naman sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang 10 pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Zach Edey, 7 feet 4 inches. Siya ang rookie ng Memphis Grizzlies na napili bilang 9th overall pick sa 2024 NBA Draft na itinuturing bilang isang traditional big man. Ngunit sa kanyang tangkad at ipinapakitang mga kasanayan ngayon, malinaw na may malaking potensyal si Edey na maging banta sa liga. Mabilis itong nakaka-adapt at patuloy na natututo mula sa kanyang mga veteranong kasamahan. Nagagamit nito ang kanyang taas sa pagkuha ng rebounds at pagblangka ng mga tira. Pagdating naman sa poste ay epektibo ito dahil sa kanyang lapad at bigat na sinamahan pa ng soft touch na tira sa basket. Maraming nagdududa sa simula sa kakayahan ni Edey at may mga nagsasabi pa nga na hindi ito tatagal sa NBA at nagulat ang ilang tagahanga nang mapili ito ng maaga sa kanyang draft. Ngunit pinatunayan niya na mali ang kanilang mga inaakala sa kanyang mga ipinapakitang performances. Sa ngayon, maaga pa para masabing magiging matagumpay ang kanyang karera sa liga. Ngunit may malaking potensyal ito at mahalagang asset para sa Grizzlies. Sim Bhullar, 7 feet 5 inches. Si Sim Bhullar ay isang professional basketball player mula sa Canada, ngunit ang kanyang mga magulang ay nagmula sa India at siya ang kauna-unahang NBA player na may Indian descent. Sa taas niyang 7'5" at timbang na 360 pounds, hindi madaling banggain si Bhullar sa ilalim ng basket, na kahit ang matipunong si Dwight Howard ay tila nanliit at walang nagawa nang magtapat sila sa T1 League. Noong 2014, undrafted si Bhullar, ngunit sa tulong ni Vivek Ranadive, isang Indian businessman at may-ari ng Sacramento Kings, kinuha si Bhullar ng Kings para sa kanilang Summer League team na sinasabing ito ay para lamang sa marketing. Gayunpaman, ang mahalaga ay nagkaroon siya ng pagkakataong makapasok sa NBA sa isang 10-day NBA contract.
Pavel Podkolzin, 7 feet 5 inches. Katulad ni Sim Bhullar, hindi rin nagtagal si Pavel sa NBA. Nagsimula ang kanyang basketball career sa second division ng Russian League at naglaro sa Italy bago siya madraft sa NBA noong 2004. Pinili ito bilang ika-21st pick ng Utah Jazz, ngunit agad siyang na-trade sa Dallas Mavericks noong draft night. Sa kabuuan, nakapaglaro siya ng 6 games sa NBA bago bumalik sa Russia upang ipagpatuloy doon ang kanyang basketball career. Bagamat sa tangkad ni Podkolzin ay hindi nito naipakita ang kanyang talento sa NBA. Ang pagiging mabagal sa court, lack of development at pagiging prone sa injury ang mga naging dahilan kung bakit hindi siya nabigyan ng sapat na playing time kaya't naging maikli ang kanyang pananatili sa liga. Chuck Nevitt, 7 feet 5 inches. Kabaliktaran sa mga naunang 7'5 players sa ating listahan, si Chuck Nevitt ay nagkaroon ng mas mahabang karera sa NBA. Gayunpaman, hindi na-maximize ng kanyang mga team na napuntahan ang kanyang taas dahil sa loob ng 9 na taong karera sa NBA ay meron lamang siyang average na 5.3 minutes per game at nakapaglaro ng kabuuang 155 games. Sa kabila ng kakulangan sa playing time, naging sikat siya sa mga basketball fans na namamangha kay Nevitt dahil sa tangkad nito. Nanalo si Nevitt ng kampyonato kasama ang Lakers noong 1985 kahit na hindi siya nakapaglaro ng kahit isang minuto sa postseason. Siya ang naging pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nagwagi ng isang NBA Championship. Shawn Bradley, 7 feet 6 inches. Mahirap na hindi mapansin si Shawn Bradley dahil sa kanyang taas. Ito'y decent player at mahusay na shot blocker. Sa isang laro pa nga ay nakapagtala ito ng 13 block shots. Siya ang pangunahing pangdepensa ng kanyang kupunan laban sa sino mang magtatangkang pumasok sa loob ng pinta. Sa kasamaang palad, ito rin ang naging dahilan kaya siya'y madalas maposterize sa mga laro. Madalas siyang targetin ng mga athletic wings na gustong makapag-poster ng isang 7'6 giant. Si Bradley ay na-draft ng Philadelphia 76ers, ngunit mas nakilala ito bilang isang Maverick kung saan siya'y naglaro ng 9 na seasons. Sa kanyang NBA career, ito'y nag-average ng 8.1 points, 6.3 rebounds at may kasama pang 2.5 blocks per game. Napasama pa nga ito sa pelikulang Space Jam ni Michael Jordan, kung saan siya ang isa sa mga kinuhaan ng talent ng Monsters.
Yao Ming, 7 feet 6 inches. Si Yao Ming ang pinakamahusay na manlalaro sa ating listahan at masasabing greatest Asian basketball player. Ang mga magulang ni Yao Ming ay matatangkad din na parehong former basketball players na sa ilalim ng pamumuno ni Mao Zedong ay pinilit silang magsama at magkaroon ng mga anak. Ang kanyang ina ay may taas na 6 feet 3 inches habang ang tatay nito ay 6'7". Sinasabing bago ipanganak si Yao ay pinagplanuhan na ang pagbuo sa kanya bilang isang government project. Expected noon na magiging matangkad si Yao dahil sa kanyang mga magulang, ngunit walang nag-aakala na ito'y magiging 7'6". Bata pa lamang ito ay pinilit na siya maglaro ng basketball at sa hindi mabilang na oras ng mga training na sinamahan pa ng tangkad nito ay nagawa ni Yao na magdomina sa Chinese Basketball League. Sa 2002 NBA Draft, napili si Yao Ming bilang ika-first overall pick ng Houston Rockets na agad nagbigay ng malaking impact sa liga. Dahil sa kanyang taas at bilyong mga Chinese fans ay mabilis ding naging popular si Yao. Ngunit ang lahat ng ito ay hindi lamang basta hype dahil ipinakita niya ang kanyang skills na bihira para sa kanyang height. Si Yao ay may post moves at smooth jump shot na naging isa sa pinakamagaling na sentro ng liga, lalo na kung ito'y healthy. Sa kasamaang palad ay bihira itong maging malusog at naging prone sa injury si Yao dahil hindi kayang suportahan ng kanyang tuhod at paa ang kanyang pangangatawan lalo na para sa fast-paced na laro ng NBA. Dahilan para magretiro ito ng maaga sa edad lamang na 30 years old. Sa kanyang karera ay nag-average ito ng 19 points, 9 rebounds at 2 blocks per game na naging Hall of Famer noong 2016. Slavko Vranes, 7 feet 6 inches. Si Slavko Vranes ay isang Montenegrin basketball player. Sa kanyang taas ay hindi nakakapagtaka na sa edad na 17 years old ay nagsimula na itong maglaro bilang isang professional basketball player nang pumirma ito sa Turkish team na Efes Pilsen. Taong 2003 ay nangailangan ng Knicks ng matangkad na player dahil na din sa pagpasok sa liga ng higanting si Yao Ming. Kaya't pinili ng Knicks si Vranes bilang ika-39th overall pick sa 2003 NBA Draft. Ngunit napagtanto ng Knicks na wala itong skills na katulad ni Yao Ming. Kaya't pinakawalan nila ito sa kalagitnaan ng season at dito naman siya kinuha ng Portland Trail Blazers sa isang 10-day NBA contract. Kaya't nagkaroon ito ng oportunidad na makapaglaro sa isang NBA game na binigyan lamang ng 3 minuto na hindi nakapagtala ng puntos.
Tacko Fall, 7 feet 6 inches. Si Tacko ay pinanganak sa Dakar, Senegal noong 1995 at sa edad na 16 years old ay pumunta ito sa Amerika na agad sumikat sa social media ng kanyang junior year sa high school dahil inaabot nito ang rim habang nakatungtong ang kanyang mga paa sa sahig. Sa kanyang kolehiyo ay tumungo ito sa University of Central Florida kung saan dito siya naglaro ng 4 na taon. Maraming nagduda noon kung makakapasok ba ito sa NBA dahil sa mga panahong ito ay hilaw pa ang kanyang basketball skills, ngunit unti-unti naman itong nag-improve sa paglipas ng mga taon na naging isa sa mga pinakamahusay na defensive player sa college basketball. Nagpa-draft ito sa NBA noong 2019, ngunit walang pumili sa kanya. Nabigyan naman ito ng pagkakataon ng Boston Celtics sa isang 10-day NBA contract at nakapaglaro sa Summer League Games kung saan maganda ang kanyang ipinakita. Kaya't muli itong nabigyan ng two-way contract. Noong 2021 ay pumirma pa ito sa Cleveland Cavaliers bago siya umalis sa liga at maglaro sa iba't ibang bansa. Manute Bol, 7 feet 7 inches. Si Manute Bol ay pinanganak sa South Sudan kung saan sa bansang ito makikita ang mga lahi ng mga pinakamatatangkad na tao sa buong mundo na may average height na lagpas 6 na talampakan. Ngunit kahit mismo sa kanyang lugar ay siya ang pinakamatangkad dito at hindi lang taas ang kapansin-pansin kay Manute dahil ang kanyang body build na may mahabang braso at payat na pangangatawan ay kakaiba. Siya ay tumitimbang lamang ng 220 pounds na dahilan kung bakit nahihirapan itong sumabay sa mas malalakas at mas mabibigat na sentro at forward sa liga noon. Sa kanyang karera ay nag-average lamang si Manute ng 2.6 points per game, ngunit sa kabila ng kakulangan sa pagpuntos ay isa si Bol sa pinakamagaling na shot blocker sa kasaysayan ng NBA na dahilan kung bakit tumagal siya sa liga ng 10 taon. Nakapaglaro ito ng 624 games at nag-average ng 3.3 blocks per game, ang pangalawa sa pinakamataas na block average sa kasaysayan at siya lamang ang manlalaro na mas marami pa ang blocks na nagawa kaysa sa kanyang puntos. Ngayon, nasasaksiyan natin ang anak nitong si Bol Bol na may kakaiba ring skills para sa kanyang tangkad na 7'2". Bago ang panghuli ay ito pa ang mga karagdagang pinakamatatangkad na players na nagdaan sa liga.
George Muresan, 7 feet 7 inches. Si Big George ay isang Romanian center na ipinanganak sa Transylvania. Walang nag-aakala noon na magiging matangkad ito dahil ang kanyang ina ay 5'7 lamang at 5'9 naman ang tatay nito. Ngunit dahil sa isang kondisyon sa kanyang pituitary gland ay patuloy ang paglaki ni George hanggang umabot ito sa 7 feet 7 inches na naging dahilan kung bakit ito naging kilala bilang pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA kasama si Manute Bol. Noong 1993 napili ito bilang ika-30th pick ng Washington Bullets at siya ay pumasok sa liga sa edad na 22 anyos, ngunit hilaw pa ang kanyang skills at awkward din ang galawan nito. Kaya't hindi agad ito nakakuha ng malaking playing time sa kanyang unang dalawang season. Ngunit sa kanyang ikatlong season ay naging starter si George at naging malaking bahagi para sa kanyang koponan, averaging 14.5 points, 9.6 rebounds at 2.3 blocks per game na pinangunahan ng liga sa field goal percentage. Dahil dito, tinanghal siyang most improved player noong 1996 hanggang sa sunod-sunod na injury ang unti-unting tumapos sa karera ni George. 1997-98 season, nagkaroon ito ng back injury na naglagay sa kanya sa bench ng buong taon. Matapos ang kanyang rehabilitation at paggawa ng pelikula kasama si Billy Crystal sa pelikulang My Giant, ay bumalik si George sa 1999-2000 season. Subalit nakapaglaro lamang ito ng 30 games para sa New Jersey Nets bago siya tuluyang nagretiro dahil sa problema sa kanyang paa, tuhod at likod na karaniwang problemang kinakaharap ng matatangkad na players kagaya niya. At yan ang 10 pinakamatangkad na manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Anong masasabi nyo dito mga boss? Sino pa ang kilala mong matangkad na player na wala sa ating listahan? I-komento mo na sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Ngunit kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe upang suportahan ang ating munting channel.